Isa po sa sekreto ng malalaki at matataba na bunga ng ating mga saba o saging ay ang pag-aabono nito. So, ngayon po ay isi-share ko sa inyo yung aking mga diskarte sa pag-aabono para makasiguro ng mataba at malalaking bunga ng ating mga saging. So, ang ating location po ay sa tabi po ng dagat at tabi rin po ng sapa. Sa pag-aabono po ay pipiliin po natin yung pinakamataas na bahagi sa tabi po ng saging. So, kulang-kulang 1 metro mula sa puno ng saging. So, maghuhukay po tayo at maglalagay tayo ng organiko o dumi ng manok. So, pagkatapos po ng dumi ng manok, ay lagyan din natin ng calcium nitrate at complete fertilizer na ang sukat po ay isang lata ng sardinas. Paghahalo po natin itong abono na to na organiko at inorganiko para makaproduce po tayo ng malalaking bunga ng saging. So ang inyong pong gagawing pag-aabono ay buwan-buwan. So halos kaparehas din po ng recommended natin na dami ng abono. Pagkatapos po natin abonuhan ay tabunan natin yung abono ng lupa para hindi ma-wash out o madala ng malakas na ulan o baha. Ang ating pag-aabono po ay inyong gagawin buwan-buwan hanggang sa mamunga na po ang ating mga saging. Ang pag-aabono po ay kapareho din po sa pag-aabono ng lakatan, tundan at iba pang uri ng saging. Pagkalipas po ng 11 buwan ay maaari na tayong makapag-harvest o makapag-ani ng tanim nating saging. Power! Ang kagandahan lamang po sa saging ay minsan mo lang itanim, pagkatapos ito ay tuloy-tuloy ka ng aani.
Kung may natutunan po kayo sa video na to, ay huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe na po sa ating YouTube channel. Pindutin nyo rin po ang bell para maging updated po kayo sa ating mga video at huwag kalimutang i-share ito sa mga kapwa natin magsasaka na nangailangan ng ganitong impormasyon. Salamat po.